Sisimulan na ang aming pagkilala sa lahat ng mga kawani, sa mga department heads and assistant department heads, BFP, PNP, at sa lahat ng mga barangay officials, chairman na naririto. Ang palatuntunan po ay pangungunahan ng Bureau of Jail Management and Penology. At I am now going to pass through the microphone to the host of this flag ceremony. Ang panalangin ay pangungunahan ni Jail Officer John Paul Cantuba. Samantalang ang panunumpa sa watawat ay pangungunahan ni Jail Officer Shaira May Suwayan. Panunumpa ng Lingkod Bayan, Jail Officer Adrian Barola. Quality Policy by MD Jail Officer Christian B. Baladad.
Let's bow our head and feel the presence of the Lord. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Dear God, at start of each day, help us to recognize you above all else. Enlighten the eyes of our hearts that we might see you and notice how you work through our lives. Give us wisdom to make the best choices and fill us with a desire to seek after you more than anything else in this world. Let your spirit and power breathe in us, through us again. We ask that your peace lead us, that it would guard our hearts and minds in you. We ask for your forgiveness and grace to cover our lives this day. In Jesus' name we pray, amen. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit, amen.
Bayang magiliw, hemas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisitil, sa dagat ang putok, sa simoy at sa langit ang baba, ay hinanang tula, awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng patawad mo'y tagumpay na nagdidingding. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilig. Lupa ng araw ng buhay, pagsinta, buhay langit sa mo. Ang ligaya ng ay ang amin, at mamatay ng dahil sa'yo.
Itaas po natin ang ating kanang kamay para sa panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan at kalayaan, na may pinakikilos ng sangbayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Pakitaas po ulit ng ating kanang kamay at mangyaring sumunod sa aking babanggitin. Ako'y isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan, at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan ko at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang maka-Diyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon Tungo sa adhikaing matatag, maginhawa, at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality policy. We, in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Okay, maraming maraming salamat. Mga kaibigan, muli ang host po ng ating flag ceremony, walang iba kundi ang Bureau of Jail Management and Penology. Palakpakan po natin. Ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat ng dumalo sa nakaraang taunang pagpupulong or General Assembly na ginanap noong Sabado, March 23, 2024 sa Central Gymnasium. Ganon din po ang pasasalamat sa mga nagbigay ng mga paraffle, naging dahilan po ng pagkakaroon ng dagdag na napakalaking kasiyahan. Kaugnay nito, malugod din po namin ipinapaalam at pinakikilala sa inyo ang mga pinalad na nagwagi sa nakaraang eleksyon ng Board of Directors. Sila po yung mga sumusunod: Binibining Arlene Bonquin. Dito po tayo para kumaway-kaway. Ginoong Adrian Stephen Suarez at Binibining Rosemary Lector. Masipag na konsehala para sa picture taking, Konsehala Carmela Acevedo. Kapareho ng suot ng mga <laughs> BFP. Kala ko BFP din. Ang pagbati ng happy birthday sa mga sumusunod na may kaarawan. Ngayong araw na to, magdiriwang ng kaarawan si April Valin Mojica ng San Pablo City General Hospital, Mary Ann Lagunay ng City General Services, at si Maris Dihanio ng City General Services Office. Para bukas, ang magdiriwang ng kaarawan ay mula sa City Engineers Office, Teodosio Seria, Sangguniang Panlungsod, Ryan Pavico, San Pablo City General Hospital, Antonio Torres, CTO Market Division, Mary Ann Ortega, Sa April 3, magdiriwang ng kaarawan mula sa PLSP, Emelinda Cosico. Mula sa City Engineers Office, the newly elected Board of Director Adrian Stephen Suarez. PLSP John Matthew Aquino. At sa City General Services Office, PASAF Jocelyn Papa. Sa April 4, mula sa City Mayor's Office, Rodrigo Armedilla. City Health Office, Maria Armela Quinio. City General Services Office, Edsel Chan. Sangguniang Panlungsod, Perla Almansa. At San Pablo City General Hospital, Jela Granadillos. Sa April 5 naman, mula sa City Health, Rochelle Ann Largosa.
Sa April 6, magdiriwang ng kanilang kaarawan si Rodelio Garcia mula sa City Engineers Office, Dennis Vicina mula sa City Agriculturist Office, Marcelino Leesa mula sa San Pablo City General Hospital, mula naman po sa City Engineers Office, Bernabe Comilla, Jem Abby Alimagno mula sa SPCGH Dialysis Center at Alan Malalad mula sa CTO Market Division. Sa darating na April 7, magdiriwang ng kanilang kaarawan mula sa Office of the City Building Official, Donato M. Corrales. Epifanio Bagona mula sa City General Services Office, Noraldin Delfino mula sa CMO CTMO, Marlon Flores mula sa City Agriculturist Office at mula sa CMO CTMO, Christian Dior Diaz. Muli po, happy birthday po sa lahat ng magdiriwang ng kanilang kaarawan ngayong linggo.
Yan. Ang session po ng Sangguniang Panlungsod ay gaganapin sa Amante Court sa Wawa sa Del Remedio. Meron ding ilang parang dental and medical mission. Medical mission. Meron pa bang ibang anunsyo? Paulit-ulit na tagubilin ng ating minamahal na punong lungsod, serbisyong may ngiti, San Pableño ang wagi at ang lahat ng kawani ng lungsod ng San Pablo sa lungsod ng San Pablo! Magandang umaga po at maraming salamat.